So ayan guys, ngayon ay mag alas 4 na. Kaya magmemeryenda muna tayo ng saging. Ayan. So tayo ngayon ay sawa na sa nilaga at saka sa pinirito. Kaya ang gagawin natin ay inihaw naman. So nagpabaga na ako dito ng uling, ayan oh. Pwede na yan. So dito natin ihawin na lang. Yan. Nakakasawa din kasi pag laging nilaga guys at saka pirito, di ba? Maganda yung ihaw naman ngayon. So maniba lang to, ayan oh. May green green pa siya. Kaya masarap tong ihawin. Uy, meron pa pala dito dalawa. Hindi pa nababalatan. Ayan oh. Hindi pa siya malambot. Kaya pag inihaw to, masarap. Oh, nalaglag pa. So, ihawin na natin to. Yun oh. Fresh na fresh guys. Galing lang dito yung saging sa bukid. Pinahinog lang natin. Ihaw na. Kahapon kasi naglaga ako. Merienda din. Eh, tapos na nakaraang araw, prito. Ngayon, ihaw naman. Para hindi nakakasawa. So ngayon ay solo flight ako dito sa bundok kasi may mga pasok na yung ating mga chikiting. Kaya tayo na lang dito mag-isa. Oh, ang dami niyan. Siguro, hindi ko na maubos yan sigurado sa kape. <laughs> Ang kape lang. Ito nga natin para hindi mamatay yung ano. Ayos na ayos. Kape mamaya. Ito yung uling dito guys. Oh. Ayan, ito yung inuling ko na may sumubra, hindi ko na bininta. Kasi hindi naman napuno yung sako, halos mamuno lang siya. Eh, wala tayong ano, paapaw konti. Yan, yun ang uling ng kaimito. Kami yung uling ng kaimito guys, ang ganda. Ayan. Matagal maano, matunaw. Ayan, kaya niya nang lutuin yan. So, magkakape tayo mamaya. Ang oras ngayon ay mag alas 4 na. 3 ano na, anong oras na ba? 3:24. So, tama-tama ito nakapagpahinga. Sabay, kape-kape muna. Yan na oh. Sarap na sarap. Oo, alalay na alalay lang apoy natin yan. Sarap nito guys sa kape. Yan. Brown brown na. Uy. Oh. Ito yung masarap sa saging. Kahit anong luto mo dyan, pwedeng pwede. Ayan. Wow, sarap. Oh, merienda tayo dyan guys. Eh ba, anong merienda nyo? May merienda pa ba kayo? Hindi na. <laughs> Ay, merienda, merienda din pag may time. Huwag puro trabaho. <laughs> Ayan natin to. Ating mausok. Kunin baga na yan. Kalat na natin dito banda sa Yan. Grabe yung baga ng ano. Baga ng kaymitong uling. Oh guys, baga ng kaymitong uling oh. Matindi yan, grabeng init, parang bao. Ganda. So yan, atin na itong ipipress para maluto yung loob. Aray, init. Init man guys. Yan, ganyan diskarte niya guys para maluto yung loob. Press natin yan. Init man. Yan. Para mag-plats-plats siya. Yun oh. Ang hilaw pa yung loob guys oh. Kaya kailangan siyang i-press. Kailangan siyang ano. Sarap nito. Ito, luto na to. Yun na. Sarap ng merienda. Yan na oh. Maganda pagkaluto nito pag ginanito guys. Yan. Kaya kailangan i-press siya para maluto yung loob. Lalim. May mga teknik yan eh. Teknik na sa probinsya mo lang yan makikita. <laughs> Wow, sarap naman. Inihaw na saging. Tapos parisan ng kape. Black coffee. Wow. Nahawanin natin to. Luto na yan. Ang sarap guys. Merienda na tayo. Huwag nang patagalin yan. Grabe init ng ano. <laughs> Ang init ng baga. Atin sa unahan. Luto na to. Yan oh. Sarap. Ano sa tingin nyo guys? Masarap ba? Oh. Masarap niyan. Oh. Merienda na. <laughs> Parisan natin ng kape ah. Timpla tayong kape. Yan na nga mga boss. Ayan. Tayo ay magkakape na. So ito yung ating inihaw na saging oh. Napakasarap. Unang kagat. Sarap talaga. Kape tayo ang black coffee. Sarap. Ang ganda ng pagkaihaw. Ayan. So ayun guys, magkape na tayo. Inihaw na saging. Pagkisa mo ng kape, napakasarap. Libre lang yan. Pag dito nakapaikot lang yung ano, nakapaikot lang yung saging. Walang ka gastos-gastos. <laughs> Yung uling, libre lang din. <laughs> Kaya masarap sa bundok. Kailangan sanayan. Pag hindi ka sanay, eh, siyempre hanapan natin yung mataong lugar. Sulit, no?
Matamis siya guys. Kahit walang asukal, matamis. Maganda yung tamis niya. So, maraming maraming salamat sa panonood guys. Kain muna kayo. <laughs> Next video ulit. Bye bye.